Ay! Napano ka? God bless. Napano yan?
May nakaaway siya, Tatay Ram eh.
Ano bang nangyari? Ako nandyan, ano, wala
Ah, ano, hindi, nung masa isang gabi, sometimes, ah, umuwi siya, may, na, ah, nakipag na, ina, ano, minsan, ano, sa, ah, ah, sa ah, isang gabi, may nakaaway, may nakaaway siya.
Hmm. Ano ba? Ba't nag-uutal-utal ka ng magsalita?
One night, one night.
Nanay Carmen! Nanay Carmen, is that you?
Thank you.
Ah! Hindi ko nakilala si Nanay Carmen ba yan?
Oo.
Where are you? Where are you go, Nanay Carmen?
I'm going home.
Are you going home? You visit your home. Oh, napakaganda naman ni Nanay Carmen. Kinilibutan ako, mga kaTechRam. O, tingnan mo, si.
Uh, ah, hindi, ako nga din nagulat ako.
Oo.
Oo, kinilabutan mo.
Oo.
Oo nga, tingnan mo. Ay, pwede ka pa pala mag-asawa, Nanay Carmen.
Oh, talaga, may asawa na ako. Oo. May asawa na ako, may anak na ako.
Marami mailap sa'yo, Nanay Carmen.
Kung mahirap kung maano ako.
Oh.
Mapikot.
Ah, oo, si...
<laughs> O baka ako mamikot.
Oh, mapipikot ka. Oo.
<laughs> Baka, baka ako mamikot, no?
Oo.
<laughs>
Napaka ano mo na... Ano? Oh, napaka... Ano, hindi ko, ano talagang, Nanay Carmen?
Hmm.
Statue talaga?
Mm.
Ikaw ba yan?
Oo.
O, tingnan mo naman pala. O, tingnan mo pagka nakagaya ka, o.
Thank you.
Oh. Baka may love sa'yo si Tatay Freddy. Uy.
<laughs>
Pero, pero si Tatay Freddy mabait naman.
Oo, ano.
Oo. Baka naman eh, baka naman eh, pwede na na natin paligaw kay Tatay Freddy si Nanay Carmen.
Naku, may asawa na nga ako. Ito naman, may anak ako.
Bawal nga daw.
Ah, bawal. O sige, hindi natin pipilitin kung, uh, oo.
Hmm.
Sabihin, uwi kayo doon yan sa kanila. Baka hindi ka makilala.
Bibisita.
Baka akala nila may dala kayong hapon. Haponesa doon sa kanila niyan. Baka hindi ka makilala ng ma- mami mo.
Oo, ba?
Mga, mga ano mo, mga...
Si mother, si nanay.
Oo, si Modo. Hmm.
Naku, makikilala ako nun. Baka sabihin na naman nun ako, galing ka bang abroad? <laughs> May dala ka na naman bang pera?
Hmm.
Marami bang pera may dala ka? Wala nga eh.
Oo.
<laughs> Pasensya ka na.
Akala niya galing ka ng...
<laughs>
Akala nila niyan galing ka ng ano, ng abroad talaga niyan. Eh, ito yung postura mo. Oo.
Baka sabihin na naman ni nanay, di bali na, basta umuwi ka. Kahit wala kang dalang pera.
Ganon?
<laughs> Oo, oh, ganun.
Sabi niya? Hindi maganda.
<laughs> Wala naman pera, walang problema. Basta't magandang katawan natin. Wala tayong sakit.
Hmm.
Pasasalamat natin sa Diyos. Mm.
Amen.
Ang dami, ano, matutuwa sa iyo yung mga kaTechRam natin yan. Oo. Huwag mo pababayaan nga naman yung ano mo, lagi kang bibihis ng ganyan para ano, you look up so pretty beautiful.
Pretty. Talaga.
Mm.
Not ugly eh. <laughs>
Oh. Para kang sesto.
Eh, kahit naman sabihan akong ugly, hindi ako galit.
Oh.
<laughs> Talaga yan ang mukha ko eh.
Pero, oh.
Yung ganun ang tingin niyo sa akin eh.
Oh.
<laughs> Kaya walang problem doon.
Para kang sesto, Nanay Carmen. Alam mo yung sesto?
<laughs> Just so, ay, very sweet.
Oh. Sweet. Oh.
<laughs>
Hindi narinig ang may sinabi si Tatay Freddy, narinig ko eh.
Eh, ngayon ko lang napansin, napakaganda pala ni Nanay. Hollywood ang dating ah. Ano?
Grabe naman no.
Abay, oo.
Dying abroad eh.
Oo, oo.
<laughs>
Hollywood.
Itong bag punong-puno ng pera.
Hindi kay tatay yan. Hayaan mo dyan, nanay.
<laughs>
Ah, good morning po mga kaTechRam. At sa mga lolo, lola, tatay, nanay, tito, tita, ate, kuya, at mga kaTechRam nating mga chika babe dyan. At ito po, ah, ah, medyo bagong gising ano mga kaTechRam. Ito po ano, si Nanay Carmen, ano, ililibot po namin sa kanila mga kaTechRam. Good morning po.
Mm, kumusta yung tulog, Nay? Ay, Tay?
Eh, okay naman, ano, tulog na tulog nga eh. Nung pagpasok ko, nahiga ko, tulog na tulog nga.
Mm.
Medyo tinanghali nga ako ngayon eh.
Ah,
Ah.
si Nanay Carmen. Nay, kumusta po yung tulog nyo?
Ah, maganda din po.
Okay.
Pero ang totoo, ano, sa lahat ng gabi, ano, ala ako talagang malay, ano, tinanghali ako, ano, dati kasi nagigising ako alas tres, alas kwatro.
Mm.
Ngayon eh, mag-aalas sais na nung nagising ako eh. Ano, eh, ganun siguro talaga ang tao pagka nagkakaedad na.
Na.
Kaya sa mga kaTechRam po natin, marami pong salamat sa inyo. Pero babalik din si Nanay Carmen, ano?
Mm. Ah, bibisita lang po, Nay. Ah, Tay.
Ah. Eh, baka mamaya magbago ang isip, ano? Hindi kaya?
Hindi. Hindi, iniisip ko nga baka may gustong gawin si Nanay Carmen. Gaya po niya, di ba nagluluto kayo, Tay?
Oo. Oo, mas maganda tatay nalilibot, totoo.
Uh, hindi po, si Nanay Carmen, baka gusto niyang magluto sa kanila.
Ayun.
Nanay Carmen, may gusto po ba kayong gawin doon?
Hindi ako marunong magluto.
Ay, sayang naman no, bakit?
Eh, sa Japan kasi asawa ko nagluluto at saka mami niya.
Ah, yun lang ang di ko alam. Ang galing naman. Ibig ko sabihin, nagalingan ako dahil hindi ko kayo pinagluluto.
Mm.
Eh karamihan kasi pagka Pilipino na punta sa ibang bansa, nagiging katulong.
Mm.
Doon hindi, sila nagluluto.
Pero dapat,
Tapos, ino-order.
pero dapat kayo na bilang nanay, di ba pinagluluto niyo yung mga anak niyo?
Hindi din. Hmm.
Bakit?
Dahil puro o, pang-order naman. Pag pumasok sa school din eh, sa lunch book eh, puro pang-order eh.
Ah, puro order po kayo.
Oo.
Hindi, mas maganda.
Kasi ang bilihan ni malapit lang kasi eh. <laughs>
Ah, kaya hindi na nga magluluto eh, no?
Oo.
Mm, Pero iba kasi pag linuto mo, special eh.
Ang nagluluto doon yung mami niya at saka mga kapatid.
Mm. Hindi ho sila nag-request sa ano, anak, magluto ka ng ano,
Hindi naman. Oo. Sabi nga gusto nilang kumain ng kung ano, eh, na kung marunong ako magluto.
pagkain Pilipino po. Chicken.
Eh sabi, sabi ko, hindi ako marunong magluto din dahil sa Pilipinas hindi din ako nagluluto eh.
Ah, mabait po siguro yung asawa niyo, Nay Carmen.
Mabait ah.
Kaya lang iniwan po kayo niya, no?
Hindi, hindi ako iniwan noon.
Ah, paano po ba? Kayo nang iwan?
Oh, ako nakipag-divorce.
Ah, okay. Yun, yun lang. Hindi natin din alam yun. Kayo ho pala nakipag-divorce.
Oh. Nag-divorce ako kasi mm, hindi nakakapaniwala. Meron kasing kulog at kidlat. Um, narinig ko. Kaya sabi ko, mag-divorce na lang kami mag-asawa.
Ano po yung kulog kidlat?
Ah, dahil sa news din eh. Eh kahit sa hospital, ganun din eh.
Oo. Kulog at kidlat. Narinig lang ni Nanay Carmen. Nakipag-divorce na.
Oo. Dahil ang virus kaya nanggagaling daw pag hindi pamilya. Kaya ngayon, na-remember ko dito sa Pilipinas, puro kakambal lang ang bawat eskwelahan.
Oo.
Tapos, ang teacher, pag merong kakambal na kipaghalikan sa kung saan kakambal, eh, sabihin niyo sa teacher ah, dahil masama yun.
Mm. Nay Carmen, nung napunta ko kayo ng Japan, siyempre, umaasa po ba kayo na na makakapag-asawa ng Japanese para gumanda yung buhay?
No, nagpuntang Japan po.
Opo.
Aksidente. <laughs>
Pero pinangarap niyo pong sana Japanese yung mapangasawa ko, ganon?
Hindi din. Kahit si asawa, ganun din siya.
Mm. Mm.
Hindi din niya inasahan na kami nagkatuluyan. Oo nga.
Oo.
Parang na-magnet sa kung saan.
Na magnet.
Magnet nga.
Siyempre talagang ganun po yung pag-ibig na mamagnet, no, nata, no type ready.
Ay, talaga parehas, parehas kami nagsisi ah.
Mm.
G- ganun po yung pag-ibig na mamagnet.
Oo.
Para kang napapadikit.
Oo.
Nagulat si Tatay Freddy, hindi nakilala si Nanay Carmen.
Oo. Ilang taon na si nanay?
fifty-five.
Oo. Wala.
Tapos sa mukha.
Pero namangha talaga ako, Tay Freddy, yung kinanta nyo sa kanya. First time ko narinig ko yun. Ang ganda. Pampagising kaya natin, Tay.
Ay, pampagising na.
Maganda eh. Gusto ko talaga yung kanta nyo na yun, Tay. Promise.
O, sige, pero uulitin natin, tatay.
Ah.
Para sa atin lahat mga kaTechRam at mga kaTechRam natin, mga chika babe dyan, eh, hahandugan ko uli si Nanay Carmen ng isang munting awitin. Bakit pa tayo ay nagkakilala? Bakit pa ganda mo ay nakita? Bakit ka pa napamahal sa akin?
Katulad kang kumanta ni ano, Gabby Ayo, katulad.
Mm.
Ang ganda ng mga kanta.
Kundi rin lang kita makakapiling.
Puro kundiman.
Sa'yo pa nagising ang damdamin. Sa'yo pa puso ko'y nahaling sa'yo, na hindi na malaya. Sa'yo pa na bawal mahalin. Tamis ng ngiti mo'y lagi nang hinahanap. Sigaw ng puso'y tanging ikaw. Ngunit hindi dapat at wala akong lakas upang ibigin ka hanggang wakas. Sa'yo pa nagising ang damdamin. Sa'yo pa puso ko'y nahaling sa'yo, na hindi na malaya. Sa'yo pa na bawal mahalin. Para po kay Nanay Carmen at sa mga kaTechRam po natin.
Napapalakpak yung driver, oh, kaTechRam. Napapalakpak ang driver. Oh, oo, papanggana. <laughs> Okay, ang galing ni tatay talaga. Nakaka-inlove yung kanta ni tatay. Si Nanay Carmen, marami ding alam kanta eh, kaso nahiya lang siya eh.
Hindi ko wala songbook.
Nanay Carmen.
Kahit putol lang, nanay, kahit na konti lang.
Kahit mo.
Habang tayo bumibiyahe.
Oh, dalawang oras mahigit yung ano natin tayo. Dalawang, dalawang oras at kailangan.
Where did I begin to tell the story of how great love can be? The secret love story that the older down the sea.
Mm.
Where do I go when I first You give the meaning in my life.
Diba? Iiyak ako, iiyak ako nanay kung uh, nadidinig ko yung kanta na yan.
Another day, another night. Another day, another night. Another day.
Ah, tutulo ang luha ko nanay pagka kinanta nyo yan, uh, ano.
Into my heart, into my heart, with special things into my heart, with no imagining into my heart.
Pero paborito kong kanta yan, Nanay Carmen, pero hindi ko lang alam kantahin.
Ah. Ah, sige. Patutugtugin natin ng ano mamaya. Nandito po kami ngayon. Dito po tayo ngayon, kaTechRam. Makita niyo naman si Nanay Carmen. Ito po yung araw na bibisita tayo kila Nanay Carmen. Natanong ko si Nanay Carmen, sabi ko, Nay Carmen, pwede po bang daanan ko lang si Kuya Kerby? Sabi naman si, sabi ni tatay. Ano po sabi niyo tay kanina? Hindi ko ano maalala eh.
Eh, mas maganda tatay, eh, daanan natin.
Oo.
Eh, kasi iba yung nakikita nyo kasi eh, naumpisa nyo nang siyang uh, kunin noon. Eh, iba yung, an, ibig sabihin, iba yung natitingnan nyo kung ano ginagawa, o ano man, ano. Eh, iba na yun. Eh, kasi eh, naumpisa na yan. Eh.
Yeah. Okay, kaya ho tayo nandito. Bisitahin din ho muna natin si Kuya Kerby kaTechRam kasi ano po, itong bata, itong, um, itong bata para makamusta natin. Tara, Nay Carmen, baba po muna tayo.
Saka isa pa tatay, naipaayos nyo na yung bahay.
Hmm. Yan po yung bahay nila, ano, Kuya Kerby. Ah. <laughs>
Hello. Ay po.
Ah, good morning. Ah, sila Nanay Carmen.
Oo nga, ano, ano ginagawa niyo? Bye.
Ha?
Ano ginagawa niyo?
Bibisita kami kila Nanay Carmen.
Ah, sa Santa Rosa?
Hmm.
Sama ako.
Ha?
Sama ako.
Oo.
<laughs>
Tara, pwede bang pumasok muna kami?
Si...
Si kuya mo, nasa? Nasa? Sinisilip kita kanina po.
Ay, Chokoy! You wake up! Chokoy, you're gonna wake up!
Sarap.
<laughs> Ay! Napano ka? God bless. Napano yan?
May nakaaway siya, Tatay Ram eh.
Good morning, kaTechRam.
Um, namiss ko kayo eh. Merry Christmas and Happy New Year.
Hello po. Good morning po.
Wala po.
Napano yan? Hindi, yung totoo, napano?
Wala rin.
Na,
Naano lang po sa...
may nakaaway ka daw, sabi niya.
Wala po.
Lagay ko lang to.
Wala po, naano lang po sa nadapa.
Oo. Sige na, bakit?
Eh, na, eh, naano lang ako, nasaksak lang ng bote.
Nasaksak ng bote, kailan?
Mm-mm.
Nung Lunes po.
Bakit?
Ano sa kanya?
Upo muna po kayo.
Ah, okay.
Isa yung isang upuan, Kerby.
Nagulat ka ba kay Nanay Carmen?
Hindi, hindi naman po. Hello po, hi po. Sigurado pupunta tayo dun. Sama ako.
Mag-good morning ka muna.
Para malaman ko din. Hello po, good morning po, TechRam. Hello po sa inyo. Um, hi po. God bless po. <laughs>
Ano bang nangyari habang nandyan, ano, wala siya?
Ah, ano, hindi, nung masa, isang gabi, sometimes, ah, umuwi siya, may, na, ah, nakipag-aw, na, ina, ano, minsan, ano, sa, ah, ah, sa, ah, isang gabi, may nakaaway, may nakaaway siya.
Hmm. Ano ba? Ba't nag-uutal-utal ka ng magsalita?
One night, one night. Hindi, hindi, di ko alam eh, di ko alam nangyari sa kanya. Pag uwi niya, ah, may ano na siya, lasing.
Hmm.
Parang umalis muna siya tapos, pag uwi niya, meron na siyang ano, dinala niya yung sa, sari, sa, dinala niya yung sarili sa ospital.
Ano ba yan? Bakit kaya? Problema. At bago muna ako mapunta kay kuya mo, ah, sa kapatid mo, gusto kong malaman na ayos mo na ba yung sarili mo?
Ah.
Sabi kasi, oh bakit na naman?
Hindi pa eh, hindi pa po.
Ilang ano na, ilang buwan na?
Sabi ko, mga ah, ah, kabilang buwan.
Ang tagal mo ayusin ang buhay mo, bakit? Ano bang dapat kailangang pag-isipan?
Eh, sobrang hirap nga eh. Ah,
Gusto mo bang i-bless ka ni God?
siyempre, oo, oo, may...
Eh di dapat ayusin mo na ngayon pa man. Kailangan pa bang pina-, kailangan pa bang pinag-iisipan yon? Tabi ka dito, dyan si Nanay Carmen.
Eh, sobrang hirap lang po ng sitwasyon.
Ano yung mahirap?
Sa maraming problema.
Hmm.
Eh di, kung hirap lang din ako sa sitwasyong ma maayos ako, maayos ko.
Hmm.
Naghihintay pa ako ng panahon, konti panahon. Yun nga yung sinabi kong ano, Eh, hindi naman madali, eh, lahat na napakahirap naman lahat, eh.
Hmm. Ano bang ginagawa mo ngayon?
Ah, sa bahay lang ngayon.
Ha?
Sa bahay lang po.
Hindi ka naghanap ng trabaho mo?
Hindi. Siya bahala sa'kin.
Gusto mo iasa yung...
Siya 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 nakakaano sa'kin.
Oo nga, gusto mo ba iasa na lang yung buhay mo kay Bunso? Tsaka kay kuya mo?
Hindi naman po.
Oo.
Hindi, sa sandali ko pong problema, siya lang po yung nakakatulong sa'kin.
Maganda yung tulungan kayo.
Opo, opo. Sa sandali lang naman po, ah, siya po yung nakakatulong sa'kin.
Hmm. Kasi mag-aasawa na din yan. Mag-aasawa na rin yung kuya mo. Maiiwan ka dito. E de wali, magugutom ka pagka hindi ka nagtrabaho.
Ah, ay opo. Gano'n po.
Oo.
Eh, mahal naman po ako ng kapatid ko siguro sa pagka na pagka naiintindihan niya po ako matutulungan niya naman po ako sa gano'ng paraan lang pala.
Hmm, dumating na ba yung bill? Nung nakaraan kasi dumating ako, wala pa daw yung bill eh.
Meron na po.
Meron na.
Hmm.
Magkano yun sa kuryente?
Asa tsaka yung resibo ng kuryente?
Binayaran ko na po sa kuryente.
Ay, nagbayad na pala, eh.
Ah, binayaran na. Okay. Magkano?
Na na ano ko na rin po, binayaran ko na po.
Hindi na. Ayaw niya sabihin kasi ayaw niyang bayaran ko. Sige na, kunin mo.
Hmm, hayaan mo na po.
Sige na. Uh,
Eh, nandun po sa ano, eh, sa kila Ate Mia.
pero meron bang five thousand kaya hindi mo masabi?
Wala naman po.
May two thousand?
Kulang isang libo lang siguro yun.
Ah, okay. Yan o kasi ang promise ko ka TechRam, kahit yung one, one year na kuryente, tubig, masagot natin.
<laughs> Sorry, sorry.
Marami nakuha mo?
Wala. Ay, wala akong.